Prito ako ng bangus na daing yan. Minarinate ko, nilagyan ko ng Magic Sarap. Nagprito ako ng talong. Tapos kung magprito ng talong yan, biniligtad-baliktad ko. Pagtapos kong baliktarin, yan, inango ko na. Pinakuluan ko ng mabuti. Sinango ko na siya. Tapos yan, minarinate ko na na bangus na isda, yan. Na daing, yan na, napakasarap niya kapag niluto mo yan, guys. Ayan. Tapos niyan, pagkatapos kong i-marinate, yan, ipiprito ko na siya. Pagkatapos ko siyang, yan, ipiprito ko na siya, yan. Tapos kong iprito, guys, biniligtad ko. Sarap talaga yan, guys, pag naluto yan. Ayan na, luto na siya, guys. Ayan na yung bangus, saka yung talong na pinrito, ulo ng manok, at saka pakpak ng manok. Ayan, napakasarap. Kakain na ako, guys. Ayan na, tikman na natin. Napakasarap talaga niyan, guys. Minsan lutuin yan. Mura lang talaga yan, guys. O sige, guys, hanggang dito na lang. Pakipollow na lang po ako. Maraming salamat.